Hello everyone! Good morning! Ayan, samahan niyo ako ngayong araw at yan, titingnan natin itong ating bayabas kung pwede na nating i-harvest. Pero bago yon, welcome muna sa aking channel sa Leanlyn's Garden. Ako po si Lynn, ang inyong Mama Plantita. At ito nga guys, ang mga bayabas namin na napakalaki. At titingnan natin kung pwede na silang i-harvest. Ayan guys, ang aking bayabas. Ayan o, ang lalaki nila. Ayan guys, ang lalaki nila. At napakasarap na. Ang sarap na nilang papakin. At ayan, titingnan natin kung pwede na sila i-harvest. Ayan, at marami-rami ang ating bunga ng bayabas ngayon. At ayan nga guys, ano sa tingin nyo? Pwede na ba siyang i-harvest? Ayan ang aking napakalaking bayabas. Ang bango! Hmm, parang ang sarap na niya papakin. Ayan, bali apat siya sa isang tangkay, sa isang sanga, ayan oh. Apat na ano, peraso ng bayabas. At ang bigat niya, kaya ayan, laylay na talaga siya mga ka-L G. Laylay na yung kanyang bunga o yung kanyang sanga dahil sa bigat nila. At syempre hindi lang yan. Kung yan ay apat, syempre mayroon naman. Ayan pa. Ayan pa siya oh. Ayan. Sana ba yun? Ito, ayan siya. Ayan siya. Ayan siya guys. Ang laki, laki niya. Ayan. Mga malalaking bayabas. At syempre, need na natin silang i-harvest. Parang sa tingin ko hindi pa siya ganong hinog guys. Ayan, abangan nyo kung pwede na siyang i-harvest o hindi. Tara! At syempre nga guys, kung pwede na ito siyang i-harvest, ay madami itong ating i-harvest. Ayan, kasi ayan pa oh. Ayan, may malaki pa, may nakabalot pa. Tapos ayan, super laki. Ayan, nag-iisa lang siya at super laki. Ayan, wala silang mga galis ngayon dahil binalot natin sila ng plastic. Ayan, tinanggalan ko na lang sila ng plastic. Kasi tiningnan ko kung pwede na siyang i-harvest. Itong isa, hindi pa pwedeng i-harvest. Medyo hilaw pa siya. Pero ito, ayan, ang lalaki na nila. Ayan, oh. At talagang yung, yung, na, yung kanilang sanga, ayan. At syempre, hindi lang yan. Bali dito ay anim na kasi dal, apat yung doon sa isang ano. Tapos ito, ayan, palima, paanim, papito. Yung isang hindi pa masyadong hinog. At syempre, mayroon pa sa taas. Ayun, nakabalot pa. Ayan oh, malalaki din, dalawang piraso din. Tapos ayan pa. Bali, dalawang piraso din yan. Ayan, medyo marami-rami ang ating iha-harvest na bayabas. At ayan, kung nakikita nyo guys, yung-yung na talaga yung kanyang puno. Ayan oh, nag, ano na talaga. Ayan oh. Hindi na siya diretso yung kanyang patayo. Kaya may, nag, ano nga kami ni Papa, baka mabali. Kasi ang bigat, ang bigat ng bunga.
Ganito pala pag hybrid na bayabas at hindi pa siya ganong kalakihan yung mga sanga. Yung iba nga ayun oh, inalalayan namin yan, itinali sa puno. Kasi maliliit talaga yung mga sanga nila. Ay pag hindi yun namin tinali, binalot namin ng pisnit. At ayun yung isa, tinalian ko talaga. Kasi pag hindi tinalian ay bibigay talaga yung kanilang pag pinagkakapitan. Tulad nung dati na nabali yung mga bunga dahil hindi ko sila inano. Tapos hindi ko binalot din ng plastic kaya mga kinain ng mga ibon. Pero ngayon ayan. At marami itong aming iha-harvest. Parang sarap, sarap na nilang papakin guys. Ayan, ang aming hybrid bayabas for today. Ayan, abangan nyo ang aming pag-harvest nito. At syempre hindi namin ito kayang ubusin. Kaya ang gagawin ko, ibibinta namin yung iba. Kasi mga isang piraso lang, tamang-tama na sa amin. Ay ito, ilang, ilang piraso ito? Sampo, sampung piraso pa, pa eleven dyan sa ano, sa isang nakabalot na hindi pa, bubot pa lang, hindi pa siya ganong hinog. Dahil yan ang pinakahuli na, na ano. Pero syempre hindi lang yan. Kung mayroon dito sa isang puno, ayan, bali dalawang puno kasi ito, mayroon pa doon din. Oh. Ayan, sa isang puno na yan, ayun, nakabalot din ng plastic. Yung sa isang puno na super taas. Kasi isa lang naman siya, kaya hindi siya nagyungyong. Isa, na, isa lang naman yung bunga. Kaya hindi naman siya nagyungyong yung kanyang sanga. Ayan oh, kung titingnan nyo guys, ayan, nakabalot siya ng plastic. Pero ang laki na niyan. Pero hindi pa siya hinog. Ito yung na, na-harvest na namin nung nakaraang harvest namin na halos kasing laki ng <laughs> mukha ni B B L. Tabo na yung mukha ni B B L yung na-harvest namin dito. At may isa pa yung bunga. Ayan sa baba din, nakabalot din ng plastic. Ayan. Ayan guys, ang dami naming bayabas for today. Ngayong ano, at ayan yung isa. Ayan, medyo, ito ang pinakamarami. Pinakamaraming na namunga o bumunga ng napakarami. Kasi eleven lahat yung kanyang bunga. At ayan, yung yung na yung kanyang puno. Dahil ang bigat nito, apat kasi. Sabay pa yung isa. Tapos yung isa, doon, bali tatlong ano din sa isang sanga. Ito naman, ibang sanga naman yung isa. Pero isang puno lang sila. Ayan guys, ang aming bayabas. Abangan nyo ang aming pag-harvest. Parang sarap na. Harvestin na lang kaya natin ito guys. Itong isa, nalatikman na natin. Ayan. Ito oh. Ayan guys. Harvestin na lang natin itong isa. Ayan. Ah, ayun. Oh, medyo ano siya. Medyo gumaan. Ayan. Medyo tumaas ng konti. Ayan guys. Ayan oh, ang laki. Laki, laki. Oh, tingnan nyo. Halos hindi na makita ang palad ko. Ayan guys, ang laki ng bayabas. Tara, papakin na natin. At yan, sa susunod ulit.
At ayan guys, ang ating na-harvest na bayabas, yung isa. At ayan, hinog na hinog na talaga siya. At wow, ang sarap! Ang sarap guys. O ayan. Ito yung ano, ito kasi yung hindi ko agad nabalot. Kinain siya ng ano, kaso hilaw pa siya kaya hindi siya na ano na nakain ng todo kasi hilaw pa. Siguro hindi na kaya ng ibon. Ay binalot ko siya, may ano na, may kagat na yan oh. Pero hilaw pa siya noon, maliit pa. Kaya yan, ang aming bayabas at yan ang sarap, sarap, sarap. Kain tayo mga guys. Ang, at yung iba, ayan, i-video na natin pag na-harvest na namin. Tara, kain na po tayo.
At ito na nga guys, samahan nyo kami. Hindi pa natatapos ang araw at may nag-message sa amin na gustong bumili ng bayabas, dalawang kilo. At ayan, i-harvest nga natin sila na kasi ay may nagbili kasi pinictura ng aking kapatid yung kinuhaan ko sila ng plastic at tiningnan nga kung hinog na. Ayan, at may pinost ng aking kapatid sa ano, at ayun nga, nakita ng isa naming friend at isa naming pinsan. Ayun, umorder ng dalawang kilo. At titingnan natin kung ito nga ay mag, magiging dalawang kilo sila. Ayan, atin ang i-harvest ang ating mga bayabas ngayong araw. Ayan, at siguradong ang lalaki nito. Ayan, simulan na natin ang pagtanggal ng plastic ulit at akala ko kasi ay maaabutan pa ng kinaumagahan kasi kinaumagahan pa ang market day, kaya binalot ko sila ulit kasi baka dadaan ng gabi makakain sila. Pero hindi na umabot ng gabi at ayan, may nag-ano nga na may bibili. Kaya ayan guys, ayan ang laki. Yung pinakamalaki ang una kong hinarvest kami ng kapatid ko. Ayan, at ipapadala namin sa bayan. Ayan. At yung sa mataas muna ang ano, pero sabi ng kapatid ko ay parang hindi pa hinog, kaya pinahuli namin. Ayan, ang inuna namin ay ang mga malalaki na talaga at mga hinog na. At ayan ang inyong mama plantita na ano na, pinag ano na ang mga <laughs> sanga, parang monkey na ano, nakalahat ay sa sanga ng bayabas. Ayan guys. Ang hirap, ang hirap kuhain ng bayabas ng walang tagahawak. Isang kamay lang, yung isang kamay nakahawak sa sanga at yung isang kamay ay Kinukuha yung bayabas. Lalo't ang laki pa naman niya ay nag-ano nga ako baka mabitawan ko. At ayan, nakuha na nga. Ayan. Binigay ko na sa aking kapatid. Yung dalawa ang aking kinuha. Ayan. Talagang malalaki sila. Halos hindi ko mahawakan yung mga bayabas, guys. Ayan, at ating ibalik na. At yung iba namang ang ano, ayan, medyo bumaba na talaga sila kasi ating hinila pababa. Ayan, at ito naman yung isa, mas malaki. Ayan, mas malaki itong dito. Guys, at madaming bunga talaga sila ngayon. At sana nga lalong dumami pa. eleven lang kasi ang bunga ngayon. Kisa noon, ang bunga noon nila ay ano lang, dalawa, tatlo, isa, paganyan. Kaya hanggang ka-, kain lang talaga, kulang pa kay B B L. Pero ngayon, siyempre, nagsabay sila ng hinog, ay hindi naman namin s-, ano, kayang ubusin. Kaya ayan, ibibenta muna namin yung nagsabay-sabay ng hinog. Kasi ko, kinuha ko na din yung isa at kinain na nga namin. Ayan guys. Ayan, hilaw pa yung isa. Kaya ay atin munang ibabalot ng pisnit ulit para hindi siya makain ng ano, ng ibon. Ayan, atin muna siyang ibabalot. Ayan, medyo mahirap kasi isa lang. Ayan, muntik na mabitawan yung pisnit. Ang hirap talaga pag walang tagahawak sa sanga at i, i, ano, i ating itatali. Mano-mano lang talaga ito. Kasi yung isa nakakapit, yung isang kamay ko nakakapit sa sanga at yung isa naman siyang tagatali. Kaya mahirap. <laughs> Diba guys? Ayan, at medyo natagalan tayo sa pagtali. Ayan, yun. At kukuhain na natin yung ibang mga bayabas din. Ayan. Maingay. Ayan guys, nakuha na natin yung ibang mga bayabas. At ayan, gumaan na yung mga sanga. Medyo tumaas na sila. Isa na lang kasi yung naiwan na yung medyo hindi pa hinog. Pero ano na din, medyo malaki na din siya. Pero hindi pa siya Ayan, at naka-harvest na kami ng aking kapatid. At ito na nga guys yung aming na-harvest na mga bayabas. Ayan sila lahat. Pitong piraso sila. Di ko, di lang namin alam kung aabot na ito sa dalawang kilo. Ayan guys, pero mabigat na siya. Ang lalaki talaga nila. Ang gaganda ng malalaki, ang kikinis. Ayan, ang aming na-harvest na bayabas ni sister ko. Ayan, siya ang taga-bitbit. At ito na nga, nakalagay na sa ano, linagay ko na siya sa pisnit. Kasi mabigat siya guys at baka ma, mas bigtas siyang ano, na, yang supot kasi manipis lang, hindi kaya, kaya nilagay ko siya sa pisnit. Kasi dadalhin siya ng kapatid ko sa bayan para sila na ang magdala doon sa bibili. Ayan. At madami at malalaki talaga ang aking na-harvest ngayon. Oh, may ku-, may kunti siya, yung mga ano, yung mga nakadikit na mga bayabas, yung apat, dalawa, may mga brown. Kasi siguro dahil nagdikit sila. Pero yung tig-iisa naman ay wala. Pero hindi naman siya sira. Bra-, nag-brown lang talaga. Ayan o, yung tig-isa lang o, ang lalaki. At ang gaganda. Ang kikinis. Ayan guys. At ipapadala na natin. Pero kikiluhin muna siya bago ibigay doon sa ano, kung dalawang kilo na talaga. Ayan, ang aming bayabas ngayon na na-harvest. At napakarami. Sabi nga ni B B L ay gusto niyang kainin lahat. Pero hindi mauubos. Pag ano kasi pitong piraso, magsasawa ka. Isa-isa pa lang kasi ay busog na busog ka na. Kaya ayan, ibinta muna yung iba. Kasi may natira pa, may apat pang natira na hindi pa masyadong hinog. Kaya ayan, tamang-tama yun kay B B L na matakaw sa bayabas. At ayan guys, hinihintay ko lang yung aking kapatid na magdadala at i-ano na nga nila sa bayan para sila na ang magdala. At ayan nga guys, ang video ko for today, ang aming pag-harvest ng bayabas. Thank you for watching. God bless. At sana huwag niyong kalimutang mag-like, mag-comment kung nagustuhan niyo po itong aking video. Hanggang sa susunod. God bless us all. Bye-bye. And see you again.